Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada naman natin ang ating petsa ngayon pong June twenty-six, twenty twenty-five. Sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada ngayong June twenty-six. Dito po tayo sa June. Ayan, six pa rin po tayo dito. twenty-six sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus six is six, two plus six is eight, uh, two plus five is seven. At ganun pa rin po sa bandang gitna, add lang natin sila. six plus eight is fourteen. At eight plus seven is fifteen. Ayan mga idol, at sa bandang baba, fourteen plus fifteen is twenty-nine. Ito po yung ating unang numero, meron tayong twenty-nine. At yung kapares nating numero, dito naman po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila, itong tatlong numero natin dito. six plus eight plus seven is twenty-two or twenty-one. twenty-one. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-one. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-nine, twenty-one or twenty-one, twenty-nine. Ayan mga idol, at yan two digits sila, kaya simplify din natin bago natin isumada. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, dito tayo sa twenty-one. two plus one is three. At dito sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits po yung eleven, kaya simplify din natin yan, kaya magiging one plus one is two. Meron tayong three at saka two na isusumada. Unahin po natin isumada ang three. Kunin mo natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede din ang uh, thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po dyan ang twelve, sumada twelve, one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol. At sa tagdos naman, ayan, kukunin mo natin itong eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang, o kaya kukunin po muna natin pala yung twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Pwede rin ang twenty, sumada twenty, two plus zero is two. At pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June twenty-six. Yan, meron tayong three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine, two, eleven, twenty-nine, twenty, at thirty-eight. Ayan, rumble pa rin po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin yung eleven, eleven at thirty. eleven at thirty. Then two and twenty-one. Uh, twenty-nine and three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayon pong June twenty-six. Ayan, meron tayong onse trenta, dos twenty-one at twenty-nine tres. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po yung mga kombinasyon ating nakuha, pwedeng pwede rin po natin matayan yung mga yan. Hindi naman kayo dito po sa mga naka-encircle natin mga numero, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-six, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.